Okay. Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday sa inyo mga idol. At kung mapapansin nyo mga idol, ah, nagkabit na kami ng gutter. Ayan. Stainless. Ngayon, ito yung ginawa namin mga idol mga nakaraan buwan. Yan. Ngayon, nagkabit sila ng lower roof. Ngayon, isishare naman tayo mga idol kung paano kantuhin yung box type, Banaue type na stainless. Yan. Ay, ang sukat mga idol, mapapansin mo. Mapapansin yung mga idol. Yan, pakita mo boss yung yung ating kinanto ay yung inabang natin ng gutter. Yan, ang kanto nito mga idol, one point zero two. Yan. Yan mo ah, pre. Yan, isi-share naman natin ito mga idol. Kita ba lapis? Ah, yung ano? Kita. I-share naman natin mga idol yung isang kanto natin para yung mga baguhan na followers natin na gusto matuto. Yan. Galing doon mga idol, ang sukat ng floor, ang flooring ng pagkakanto ng gutter ay one point zero two. Ngayon, aatras ka lang dito mga idol. Kita mo boss, hindi tayo nakabili ng ano eh. Kita. Ayan.
Ano, mahabang lapis?
Ayan, kung mapapansin nyo mga idol yan. Ang flooring, bago natin, bago, bago ako nagkakanto mga idol, tinatandaan ko muna, ayan, four pulgada. Atras ka lang dito ng four pulgada mga idol. Kasi Banaue type to, box type, stainless. Ayan. Ayan, mga idol, yan. Bababa ka lang dito mga idol. Wala nang ibang gagawin nyo. Kundi, pag nagsukat kayo sa flooring, halimbawa four pulgada, ayan, four pulgada, abanti ka lang dito. Ayan. Shout out sa lahat ng mga construction worker na gusto matuto. Ito mga idol, kantuin natin to para makashare na naman tayo sa mga gustong matuto. Yung mga baguhan na gustong matuto. Dahil walang hangad si idol na kailangan na makaturo. Ayan mga idol, yan. Basta box type lang to mga idol. Ngayon, susukatan mo lang to mga baitang na to. Yung mga baitang na to, ibibigay mo na lang yan. Kasi three foot yan. Bababa ka na lang dyan. Ayan. Ah. Ah, mga idol, panoorin nyo kung paano ako manganganto. Yung flooring mga idol, yan yung ini-engrape namin. Hindi yung mukha. Rivet ang ginagamit namin mga idol. Yan. Yan. Abante lang ako rito mga idol. Aatras lang ako ng aatras.
Kita boss? Hindi tayo nakabili ng ano eh, pang, pangkanto natin, nakalimutan. Sabik sa trabaho kasi ilang linggo ang ulan. Walang tigil ang ulan. Ngayon, gumanda panahon kahit papaano. Ayan, nakabukas tayo ng isang project. Ng project ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Kaya thank you Lord. Nakagawa rin sa wakas. Papansinin niyo mga idol kung paano natin ginawa. Ngayon, itong flooring nito mga idol, atras ka rin ng four pulgada para magiging forty-five degree. Dito natin pintura. Alright, tabi tayo. Panoorin nyo mga idol kung paano natin ginagawa para gayahin nyo mga idol para may matutunan tayo. Sa lahat ng mga idol at mga follower ko, good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Tabi-tabi ka boss, baka matay masagasaan ng tricycle.
Tuloy-tuloy ang ulan. Walang tigil. Ngayon lang nagbigay ng maganda. Kahit pa paano eh. Nagbukas tayo ng isang project mga idol. Matalas talaga stainless. Uy, kumagat.
Twenty ano.
Ah?
Twenty.
Ano doy?
Gagawa ka pa ng pagkasarado.
Ah, sa may pangsarado, may sarado pa tayo. Huwag mo ubusin. May pangsarado pa tayo, doy. Tapos na mga idol. Bali na natin to. Dito ka boss, kabila.
Doy, ma, eh, eh, ng ano doy, stainless. Gagawin ko lang sa pindot.
Malapad.
Yan yun, yung ano, natira. I-engrape ko yung flooring. Ayan mga idol, engrape natin. Pakita mo, boss. Kuha ka ng flat screw, doy. Pakita. Flat screw. Ayan, bakal ko, doy, paki. Pakita mo, boss. Ayan mga idol, oh. Ayan ang flooring natin. Doy. Ayan mo, doy. Tapos na mga idol. Okay. Good afternoon sa inyo. Happy Saturday tayo. Happy Saturday sa inyo mga idol. God bless. Thank you.